Morning! Wednesday. It's a Wednesday, uh, flea market day. So, late na pre. Uh, seven forty-five na. So, uh, supposed to be maaga tayo doon, mga six A M nandun na tayo. Pero ihatid ko pa kasi yung anak ko sa, sa school. So, parang medyo, medyo late na tayo makarating doon. But still, we're hoping, hopefully, maka may mga mapipick up pa rin tayo na mga items uh, pang, pang resell. Alright? So, yung mga bago nating subscribers dyan, uh, wala kayong makikitang ano doon, uh, video na habang pinipick up ko or habang namimili ako kasi bawal mag-video sa loob. So, ipapakita ko na lang sa inyo like after ko binili. So, after the fact. Ika nga. So, yun yun. So, hey! Shout out muna. Shout out. Ang daming nagpapa-shout out. Uh, Rodolfo Manalo, Eric Floyd Pintor, uh, Bonnie Macarandan, J. Rial Alanigue, and then uh, Creatures, uh, Thrifter daw siya uh, from Missouri. Shout out sa iyo, pre. I know, nag, uh, nag, nagbibenta din siya eh. I think, saan rin siya nagbibenta? Sa Depop yata siya nagbibenta. Depop ba yan? Yeah, so reseller din to siya sa, sa States. Uh, Creatures. So yeah, shout out sa inyo. And then sa inyo lahat ng mga subscribers ko, shout out sa inyong lahat. Salamat sa support. Alright, so let's go. Hopefully may, may ma mabili tayo dun. Let's go, let's go.
Alright, pre, palabas na tayo, pre. Grabe ito, pre. Mga vintage, pre. Nakakainis lang talaga na hindi tayo makarecord dito. Pero punta tayo sa labas. Papakita ko sa inyo isa-isa ano yung mga na-pick up natin, mga vintage. Ang grabe, pre. As in. So, thank you, sir. So, anong tawag mo ito? Short video lang to, pre. Kasi, konti lang yung na, na kasi late na tayo naka, naka uh, napunta dito eh. I mean, dumating. Late na tayong dumating dito. Grabe, pre. Ito yung mga vintage na mga na hanap-hanap ko talaga. Matagal ko nang gustong makahanap ng ganito. Pero ngayon, pre, nakakuha tayo ng dalawa. As in, dalawa. Same day. Grabe. Hindi ko, and then may mga vintage din tayo na mga sombrero. Ang init eh. Inom tayo ng ano, ah, pineapple. Din nakakuha din tayo mga vintage ng mga sombrero. Basta, pakita ko sa inyo, as in, ang saya-saya ko. Ang tagal ko talagang, ang tagal ko nang gustong makabili <laughs> ng vintage na shirt na ito.
Or brand na to. Finally, nakakita din. Dalawa pa. Alright, dito na tayo sa kotse. Grabe. Teka. Lagay ko muna to. Ito pre, isa-isahin natin. Ito muna. So ito vintage Berkeley Russell Athletic, made in U S A. Alright, dito tayo. Teka. So yan, uh, vintage yan. And then ito, uh, Walt Disney World, made in U S din to pre. Made in U S. Ang ganda oh, Mickey Mouse. Walt Disney World, vintage yan. Daming vintage. Ito pre, ang saya ko dito. Basta Pendleton, alam nyo Pendleton. Kung nanonood kayo sa akin, made in U S A, cardigan to pre. Alam nyo, pag first time ako nakakuha ng uh, cardigan na na Pendleton, mostly kasi nakukuha ko mga mga uh, long sleeves eh, na mga polo. Ito first time ko cardigan. Vintage din yan. Daming vintage pre. Grabe. And then ano pa? Ito hindi to vintage ah, pero uh, Ralph Lauren. Ipapasa ko to sa inyo. Ralph Lauren. May may stain lang dito konti. So R L na hoodie na uh, full zip. Ang ganda pa niyan. So hindi lang yan na vintage. Ito vintage din to. Elmo pre. Made in U S. Elmo Monster Wear. Tingnan nyo. Elmo Monster Wear. Ang ganda niya, no? Elmo Monster Wear. May Elmo sa likod niyan. Single stitch yan all around. Single stitch all around. Ang ganda niyan. Ang ganda ng Elmo sa likod, oh. Nakikita niyo pre, ang hangin kasi. Buisit. Yan. Nakikita niyo yan. Elmo. And then may sombrero tayo. Astros. Astros. Houston. Pero I, I, I doubt ano to. Hindi naman yan uh, vintage. Ito may uh, Yankees tayo, New York. Yan. New Era. Dami nating sombrero. Ito pre. Yuhu. Niners. Niners yan pre. Apex one. Apex one Niners. Ang ganda niyan pre. Oh. Vintage. Right? Ang ganda niyan. And then may Ace tayo. Athletics. Athletics Ace. Yan. And then mayroon tayong Cowboys. New Era. Cowboys New Era.
Mm-hmm. Ito guess, eh, hindi naman to eh. Hindi to vintage. Pero ipapas-, ipapasa ko din to. Guess na sweatshirt. Ipapasa ko din yan sa inyo. Ito pre, pinaka the best pre. Made in a, made in U S din to. Vintage. Single stitch all around. Tingnan nyo pre. Si Magic Johnson at saka si Larry Bird. Saan ka pa niyan? All-Star Game Chicago nineteen eighty-eight. Ang ganda pre, no? Cool na cool to. Dang! Ang ganda. And then ito, Hurley. Ito ipapasa ko to sa inyo. Hindi ko to, ah, hindi ko to, ah, hindi to, obviously, hindi to <laughs> vintage, pero ipapasa ko yan sa inyo. And then ano pa? Ito, si Stone Cold Steve Austin. Wala lang tag, cut tag yata to, or wala talaga siyang tag. I'm not sure. Pero binili ko na lang. Pero ang cool-cool kasi. Stone Cold. Stone Cold Steve Austin. Sa mga batang nineties dyan. Ah, uh, yeah, wala lang siyang tag. Right? Ito na pre. Liquid Blue pre. Hindi lang to, ito lang yung bago na Liquid Blue, pero vintage pa rin, two thousand. May date yan eh. two thousand dyan. May date dyan, two thousand nakastamp. Ito Liquid Blue. Hindi lang to Liquid Blue na vintage vintage talaga. Bago na Liquid Blue pero ang ganda pa rin bro. Vintage pa rin. Wala lang print sa likod. So, ang tagal kong hinanap to. So ito yun. Ang tagal kong no, ina, ina, as in, ang tagal kong gustong makabili ng Liquid Blue. Pero ito yung pin, ay meron pa. Dalawang sombrero. Packers. Game Day. Vintage. And then Arc. Aikman. Vintage starter. Wool. Wool yan lahat pre. Starter wool. Aikman. So, maganda yan. Ito pre. Liquid Blue yan pre. Made in U S. So ito yun. Ang nakakainis lang kasi cut yung, uh, sleeve. Ano no, bakit kung sinong tao na matino ang utak, bakit niya kinat yung sleeve? Pero ang ganda pre. Oh. Grabe pre no. Liquid Blue pre. Dated to eh, nineteen, nineteen ninety-eight. Ang ganda nito pre. Yun yung sa cut sleeve lang. Ito yung sa likod. Ang ganda niyan pre. Grabe. Cut sleeve. Ayan, may dito, nineteen ninety-eight Liquid Blue. So yeah, yun na yun pre. Ha, ito na yun. <laughs> Ang ganda. Alright pre, so sana nag-enjoy kayo. Again, sayang lang talaga kung bakit hindi tayo makarecord dun. Pero it is what it is, right? Alright, sige pre. Bye-bye you. Sa ulitin, bye-bye you.